Sa nagpapatuloy na word war ng mga Duterte at Marcos, hinamon na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Bongbong Marcos ng drug test sa Luneta Park. Ito ay upang magkaalaman na kung sino talaga ang tunay na drug user. May report dyan si Peter Marie.
Hinamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sumailalim sa drug test sa publiko upang mapatunayang hindi siya drug user. Ayon kay Duterte, itakda ni Marcos ang kanyang drug test sa Luneta Park kung saan magpapakuha siya ng dugo mula sa isang independent doctor. Handa rin ang dating Pangulo na magpakuha ng dugo kasabay ng kasalukuyang leader ng bansa. Iginiit naman ni Duterte na gumagamit si Marcos ng droga na cocaine kasama ang isang opisyal ng gabinete at nanindigang kasama ang Pangulo sa P D E A Drug Watchlist kahit ito ay unang pinabulaanan ng ahensya. Nagbanta rin itong isa sa publiko ang listahan ng P D E A kapag nakuha niya ito. Magugunitang hinamon ni House Speaker Martin Romualdez si dating Pangulong Duterte na patunayan gamit ang sapat na ebidensya ang akusasyon nito kay P B B M. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.